Mga kaagoy, may natagpuan na naman ako napakasarap na food tripan. Sobrang affordable at legit na masarap kapag napuntahan nyo nga itong napuntahan ko. At eto nga ang Frappey San Carlos na hindi kayo magsisisi sa lahat nga ng pagkain nila dito. Ay masasabi mong sulit ang binayad mong pera nga dito, agoy! Tama nga yung narinig yung mga kaagoy dahil meron na ngang Frappey dito sa bayan ng San Carlos City, Pangasinan. Na sobrang ganda nga ng dining area nila at maluwang. Pwedeng pwede pa nga kayo ditong mag-squat. At alam nyo ba, napakadali nga lang itong hanapin. Tapat nga lang sila ng B H F Appliance Center. Along the highway nga lang itong Frappey mga kaagoy at makikita nyo na nga agad itong building na to. Alas nuwebe pa nga lang ng umaga mga kaagoy, marami na nga pumunta dito. At bukod nga sa drinks mga kaagoy, marami nga sila ditong masasarap na pagkain. Na talagang magugustuhan nyo nga ito kapag nasubukan nyo nga dito sa Frappey San Carlos. Sobrang perfect nga itong puntahan mga kaagoy kung naghahanap nga kayo ng tambayan. At eto na nga ang unang titikman nga natin dito itong kanilang pinagmamalaki na nachos. Quality nga lahat nga ng mga ingredients na nilagay nga nila dito na hindi talaga tinipid. At sa unang kain ko pa nga lang mga kaagoy, panalo na. At napakarami nga rin ang pwede nyo yung orderin dito na quality of burgers. Na hindi nga ito tinipid. At hindi lang ito basta burger dahil upgraded nga na burger nga ito. Meron silang Aces Classic, si Popper Burger, Cheesy Burger at Chicken Katsu Burger. Na napaka-legit nga sa sarap mga kaagoy. Kaya sa mga taga San Carlos dyan, kung naghahanap nga kayo ng tambayan na legit sa sarap ang inumin at mga pagkain, na masasuggest ko nga itong Frappey San Carlos na pagdating nga sa kanilang pasta ay talagang kakaibang lasa. Kaya tikman nyo nga ito. Hindi kamahalan, na budget friendly nga lang ito, na merong taglay na kasarapan ng kanilang ino-offer, na talagang pinupuntahan nga sila ng iba't ibang customer. At bukod nga doon, may ino-offer rin sila dito tiramisu cake na merong classic, flavor matcha at biscoff. Kaya sa mga taga San Carlos, meron na ngang tiramisu cake nga dito sa bayan nyo. At puntahan nyo na nga ito para tikman nga itong trending na tiramisu cake. At eto pa, kung chicken wings nga lang ang pag-uusapan, ay dito ka na nga. Dahil kakaiba ang sarap ng flavor ang kanilang binibigay nga dito. May honey butter garlic, garlic parmesan at spicy Korean wings. Lahat nga ng pagkain na mabibili mo dito ay talagang mai-enjoy mo. Kaya tara na mga kaagoy. Hindi lang inumin na matitikman nyo sa Frappey dahil meron din mga pagkain na masasarap. Kaya tara, tangkilikin nyo nga ang Frappey. At eto ko ang kanilang mga menu. Pakipost na nga lang para makita nyo. O siya, maraming salamat. Bye-bye, agoy!